Tara Nel, laro tayo.
Eh, isa lang naman yung lastiko mo eh.
Eh ano naman, takot ka ba?
Ako takot? Baka bigyan pa kita eh.
O sige na.
Sige na nga. Pinagbigyan lang kita.
Hoy, ubos ng sayo. Pasensya ka na ah.
Aba, ang yabang mo naman. Teka, paano ka ba gumaling? Eh, hindi ka naman magaling dati ah.
Anong akala mo sa akin, may sakit? Siyempre, practice lang araw-araw. Kahit masakit ang kamay ko, patuloy pa din.
Ganun ba? Tanday-tanday naman laruin natin.
Sige ba? Kaso wala ka ng lastiko.
Marami pa sa bahay. Uwi muna ako.
O sige na. Nice one.
Tsamba lang yan. Pinagbigyan lang kita. Ano ba yan?
Paano ba yan? Ubos ng sayo.
Sige lang, pabawi ako susunod.
Hehehehe. Ano na, Jis? Dala ko na lastiko ko.
Tara na, simulan na natin.
Paano ba yan? Nakabawi ako. Hehehe. Ay, gagi.
Pinagbigyan lang kita kanina, ito naman. Pasensya ka na ha. Muntik na maubos lastiko mo.
E ano ngayon? Babawi ako sa pitik-pitik. Ano ba yan? Ayaw ko na. Manghuli na lang tayo ng tutubi.
O sige, ikaw bahala.
Sakto kulay red.
Ako muna titira.
Teka lang, di ka ba naawa sa tutubi?
Hindi naman.
Di mo ba alam na isa ang tutubi na kumakain ng langaw at lamok?
E ano ngayon?
Gusto ka bang kagatin ng lamok at yung pagkain mo lalangawin?
Ayaw ko. Pero marami naman ang tutubi eh.
Huwag na lang nating patayin. Aalagaan na lang natin na parang pet.
Sira. Hehehe. Ay gagi, di natamaan.
Yes.
Kalbo masamang tao. Kalbo masamang roll-on.
Ha, anong sabi mo? Bumalik ka dito! Tarantado!
Hehehe.
Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas and.